Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang ating weather update ngayong gabi ng Friday, May 9, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA, walang namomonitor na anumang low pressure area, bagyo o sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang tanging nakaaapekto sa ating bansa sa kasalukuyan ay ang easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean. Ang easterlies ay dulot ng pag-ikot ng mundo sa kanyang axis na siyang dahilan ng patuloy na pagdaloy ng trade winds mula sa silangan. Dahil tayo ay nasa equatorial region, ang hanging ito ay karaniwang mainit at may mataas na moisture content. Kaya naman ito ay kadalasang nagdadala ng mga ulap at scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng ating bansa. Bunsod nito, inaasahan sa buong Pilipinas ang partly cloudy to cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Ayon sa forecast ng PAGASA, magpapatuloy pa rin ang epekto ng easterlies bukas. Narito ang forecasted temperature ranges. Sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Laoag ay makakaranas ng katamtamang init na nasa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay inaasahang magiging mainit na may temperaturang mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, patuloy ang partly cloudy to cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Sa umaga at tanghali, asahan ang mainit at maalinsangang panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng ulan sa hapon at gabi. Narito pa ang forecasted temperature ranges sa iba pang lugar. Sa Puerto Princesa, inaasahang bahagyang mainit na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay posibleng umabot mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Iloilo ay makakaranas ng katamtamang init na nasa pagitan ng 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tacloban ay inaasahang magiging mainit din na may temperaturang mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang mas malamig na nasa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao ay posibleng umabot ang temperatura mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Wala tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas ang paglalayag para sa ating mga mangingisda at seafarers. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat, lalo na kung may posibilidad ng localized thunderstorms na maaaring makaapekto sa ligtas na paglalayag.
Para sa ating 3-day weather outlook, dahil nalalapit na ang botohan sa Monday, mahalagang malaman ang inaasahang lagay ng panahon. Sa umaga at tanghali, asahan ang mainit at maalinsangang panahon na may mataas na heat index. Sa hapon, may tsansa ng scattered rains and thunderstorms, kaya pinapayuhan ang lahat na magdala ng payong bilang proteksyon laban sa araw at ulan. Ang mga localized thunderstorms ay karaniwang tumatagal lamang ng ilang minuto hanggang isang oras at bihirang lumagpas ng 2 oras. Sa mga lugar tulad ng Metro Manila, Baguio, Legazpi, Metro Cebu, Iloilo City, Tacloban, inaasahan pa rin ang partly cloudy to cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Sa Metro Davao, bagamat wala ng aktibong low-pressure area, patuloy ang pag-ulan dala ng localized thunderstorms. May mga lugar sa Mindanao ang nakaranas ng pagbaha at landslides sa mga nakaraang araw. Kahit pa maganda ang panahon, nananatili ang panganib ng landslides dahil basa pa ang lupa. Kaya't pinapayuhan ang lahat na manatiling alerto at mag-ingat sa posibleng epekto ng mga panandaliang pag-ulan. Kung nakatulong ang update na ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa inyong mga kakilala, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga susunod na weather updates. Ingat po tayong lahat at magandang gabi.